And guys, samahan po ninyo kami pumunta dito sa aming taniman. Ang nagtatanim po dito ay si Papa. Oh, ah. Ito pong tayo ay may luya.
Hawakan.
Ay. Tapos po tayo dito ay may ano, may sitaw. Yan. Na laki-laki na din po. I. Tapos po ba ito yung, ah! Uy! <laughs> Oh, mahal naman yan. Yan, at ito po yung tanim ni Papang Sili. Oo, ah. Maganda po at mahahaba. Yan. Punta pa po tayo dito. Oh! <laughs> Tanda!
Doon.
<laughs> Yan.
Dito, hampasin mo ng pare.
Yan guys, at ah. Sa tagal-tagal po ng panahon ay yan at ben po, may bunga na po yung ating langka. Oh, ah. May balot nga po ba ito ah. Binalutan po ni Papa ng sako.
Baka rito. Dito.
Tapos po meron din po dito mga talong ah. Yan.
Paluin kita nito ah.
Bali po yan, talong po na yan ay sampu, sampung piraso. Awan ko po kung saan pa po ni Papa tinanim iyan.
Ito ka lang.
Yan, at meron din po dito mga dahon ng sibuyas. Yan po. At talaga may makulit po na aso kaming kasama. Oh, may po, mga sita pa rin po yan ah. Tas aba! At may bunga na po yung aming kidya. Sa tagal-tagal na nga na yun yung binili pa sa nakar iyan ay. Tapos subay ito din po yung ampalaya ni Papang tanim. Ito daw po ay may mga bunga na. Wow, maganda po ang pagkaano ah. Hanggang doon po sa may dulo ah.
Ayun o, yung bunga sa dulo.
May mga ano, ang dami. Ang ganda-ganda po pala ng tanim ni Papa oh, ah. Oops, maingay. <laughs> At nakatapak po ako sa <laughs> yero, tumapak. Oh, wow, ang laki nun. Noon pala yan ni Papa. Yan, at parang po ako yung sisipagin na naman dito magbalot-balot at uhuhatin yung po ninyo. Mo, sabi ni Papa maliit lang daw ang bunga. Iho, sobra naman pong kataba. Oh, ah. Uy.
Yan, at meron din po ditong tinanim na talbos si Papa at para po kami hindi na <laughs> manghihingi. Ano kaya, ano kaya yung mga nakatanim naman dun ah? Yan, at may bunga din po yung siling lara.
Oh, sige na, halika na dito.
Oh. Yan, at namimitas po ng sili. At kami po ay maggagawa po ng dynamite. Yan. Ang pinipili po yung mga tuwid lang po. <laughs> Hindi po yung mga <laughs> kiliwit at baka po ano ah. <laughs> Pag mahirapan po pagbabalot sa lumpia <laughs> rubber pag kiliwit naman. <laughs>
Kailangan ko yun.
Kiwit-kiwitan eh. Ngayon lang po ako nakapasyal dito kay Papang Tanim. Ano yung maganda na pala.
Ito wala naman kayo dito na may...
Hmm?
Kung kailangan kayo. Kung may hahati doon sa ano.
Hmm. Dynamite. Yan pong siling ito ay, yan po yung pinakita ko na po sa inyo nung ako pinagkuha.
Oh, ito sige.
Nung kami, nag, yung nagsigang po sa N G E din. Di yan po ako <laughs> nagkuha na yun.
Dito naman po tayo sa kabila.
Yan, at dito daw po sa kabila naman, kukuha. Yan. <laughs> Ay, nahulog. Yan, at ako na po ang naghawak at <laughs> di na po makapitas si Mahal. Ganda na yung sili, mahaba. Ay. At pala. Yan guys, yan po yung ating mga ingredients paggagawa po ng dynamite. Yan, tayo po dito ay may giniling. Tapos po may sili. Siling ano na nga ito?
Talong. Ayoko nang may sili.
Siling green na lang, lagay mo.
Yan, at tayo po ay may siling green. Tapos po tayo ay may lumpia wrapper. Tapos po tayo may paminta. Atin po itong dudurugin. Tapos po tayo may sibuyas. Dahil po tayo ay wala pong dahon ng sibuyas, ay ito na lang po.
Walang dahon.
Tapos po tayo may bawang. Yan. At meron po din tayo ditong
Lagay mo ano.
gagawin pong sausawan.
Sausawan.
May ketchup. Tapos po tayo may mayonnaise. Yan. Yan. Una po natin lalagay yung ano, bawang. Isusunod din po natin itong sibuyas.
Yan, lagyan din po natin ng paminta na pinitpit. At tayo po dito may batang makulit. <laughs> Yan. Atin na pong i-mix. Mix, mix, mix. Nangangamoy paminta.
Ayaw ko nang may paminta sa akin ay maliit lang.
Ano?
Ayaw ko nang may paminta. Uy,
Yun yun.
Yan, lalagyan po natin ng asin. Yan. Tansya lang po.
ah.
Trial.
Aray! Daan.
Ano?
Yan guys, atin na pong tatanggalan ng buto. Paano ba ito? Atin po siyang tatanggalan ng buto. Atin na pong operahin. <laughs> Si Maloy. Nga nga nga.
Malamang. Nakain ka nito bata?
I promise.
Ha?
Mamaya ka na magkano. Tatry mo lang.
Nakain ka nito bata? Ang buo maloy.
Ay, siyempre, ako'y ayaw ko na yan.
Eh, pag isang cheese lang lalagay natin eh.
Ha?
Paano nga iwan natin pag ganito pahaba?
Pahaba.
Sige. Ito ni, ganito ni.
Oh, may sili yan eh, Maloy.
Hindi, hindi nakain dati si Kuya Jelly ako ng ganian.
Ah.
Paano mo nalaman?
Yung ka, yung ako'y baby pa, nakita kong hindi nakain ng ganian.
two, four, six, eight, walo.
Ng lumpia, kinakain na yung unay hambol.
<laughs> Ano?
Hambol.
Kala ko'y hambog ka.
Ikaw nga maloy, wag hambog.
Yung dati pa. Hindi pa nakain, ngayon unay nakain na.
May malaki na eh.
Liit. Liit ka dati. Maliit ka. Sa laki mo, kung malaki sa iyo.
And guys, atin na pong lahat natanggalan ng ano, ng buto. Yan po. Yan, linis po. Wala na po talaga yung buto. Yan guys, ang ating pong unang gagawin ay ating po muna ilalagay itong cheese ang ating pong una. Tapos po, yan atin na po lalagyan din ng giniling. Oops. Ano pong gusto ninyo unang kagat? <laughs> Sili.
Uy. Mabango siya.
Hindi ko lang iipal.
<laughs> Ating pong, yung pinakang dulo po talaga ating lalagyan at ng, para na po unang kagat ay may mga laman po agad.
Sakto kaya itong kiss.
Hindi ko na lang binilang yan. Oh.
Bahala. Wala naman siguro ng trenta yun, ano.
Wala. Punong-puno talaga ito. Wala.
Mukha punuin.
Di ba?
Madami, kinakalat lang yun.
Kasi, diyan na po si Papa.
Labas ka nga! Labas ka! Labas!
Ganito ba ka, Papa yun?
Abay, ewan ko. Malay ko.
<laughs>
Wala, what in...
Hmm, napa, napakaanghang!
Ay, hirap kainin. Dati hindi mo kinuha ng tangkay ah. Hindi naalis ba kaya?
Hindi yan na naalis.
Ah.
Design. Hmm. Napagay ang sa akin yung ano, ilong ay.
Hindi nga.
Ah, ay di, yan na kayo. Baka ayaw mo sa kanila <laughs> pero ka ngayon. <laughs>
Hindi naman siya ano.
Atin na pong ibabalot.
Gawa lang ngayon ng libot o kaya umanghang.
Hindi maanghang ang pag-alis sa buto.
Tanggal na.
Sa susunod ay ang bunga na ay abot.
Ang gaganda pa paano yung sili.
Mm. Lalaki nga.
Ano ba pa yung nakatanim dito sa may, yung may mga ano ah?
May.
May mga pasak.
Yung pipino.
Ah, pipino.
Hindi ko naman nilahat ng kwat. Binigay ko sa lulot siya magtanim. Uh, mahingi na lang tayo sa kanila pag marami na.
Hmm. Oh. Ganyan. Pipino pala, pipino pala yun.
Pipino yung naro.
Sino mo? Wala naman tayong ba? Ganyan lang. Grabe, na ano, ilong ko. <laughs>
Huwag na ito, ito yung reject.
Chick.
Hmm.
Bakit?
Baka na lang kakainin mamaya.
<laughs> Ito daw po yung ginagawa yung reject.
Abay, oho.
<laughs> Ah, reject. Putol pala yun. Sige. <laughs> Reject na yan. <laughs>
Saan lang dinudok ko.
Ala, tingnan mo ang itsura ng daliri.
Ito po yung pinakang reject kaya ito yung marami ang laman.
<laughs> Kuha ko nga. Isang kutsara ko daw. Ang happy po niya.
Saka po apat ang cheese na ito. Napaisip. Ito po yung aking paborito na.
<laughs> Galing.
Nang makatikim ka.
Yeah, papatikim mo kung luluto yung yan. <laughs>
Ito yung balot para pong sirena.
Yan, siya daw ba'y magsasaklang na yun. At ako daw papatikimin niya. Kung ano bagang kalasahin po na yung aming ginawa. Yan guys, bali po last na po itong aking binabalot. Yan. Last na. Mm. Yan. Yan guys, ito na po lahat yung aming nabalot. <laughs> Tapos po ito ay <laughs> ito po yung pinakang naiiba. Ano papa, ito sili ito?
Lara yung malalaki.
Lara. Kaya po ganito yung style niya. Yan. Okay. Yan guys, at tayo po ay nagpapainit na po ng mantika. Yan. At para po tayo makapagsaklang na. Yan guys, tayo po ay magsasaklang na. Yan. Mainit na po yung ating mantika. Mm. Sarap po na ito. Mm.
Yun, mamaya na ulit.
Mm. Yan, antayin na lang po natin siya mag-brown. Yan guys, atin na pong bibilingin. Yan guys, ito na po yung huli nating saklang na dynamite na yung pahaba po siya.
Ah, ano?
<laughs> Tapos po itong tatlo, ito po yung special, ito po kay Papa.
Granada yan.
<laughs> Garnada daw po ito. <laughs> Kaya po ganyan.
Nasili daw.
<laughs> Yan, ayan na po, nakasaklang na po yung tatlo. <laughs> Ano na sabi ng tawag ni Papa? <laughs> Gan uh, garnada.
Granada yan. Sili.
Sinaklang na po natin na.
Ano bilog ano?
Yan guys, yan na po yung ating dynamite. Uh-huh. Sarap.
Yan guys, atin na pong titikman ito. Oh, mainit-init. Sasawsaw po natin. Mm. Masarap po guys. May anghang po siya. Sobrang anghang. <laughs> Ikaw, Papa. Ito ah. Itong iyong <laughs> garnal.
Nakayang nakayang bilog at yan ay ikuan ah. Hindi ito manghang.
Mm.
Walang kaanghang-anghang ito eh.
Naanghang na.
Mamaya ang mama.
Mm, si Mama. Pangalawa ko na po agad ito ah. <laughs>
Yung titas wala doon.
Hindi.
Yan sabi.
Ayan, maanghang. Nanunog sa ilong. Parang yung kulay green ay maanghang, ay yung medyo maputla ang kulay, hindi.
Mm. Hindi.
Aba, nice.
<laughs>
Ibang anghang na yung isa.
Mm-hmm.
Hindi, ba yun? Anghang ya. Ba yun?
Soft drinks.
Ayoko.
Sarap pa yung soft drinks.
Hmm.
Ano? Ayan guys, ito po ay pangatlo ko na.
Iba. <coughs> Iba ang anghang na yun.
Oh, yun pala may bawas. Nakala ko wala akong bawas.
Iniwasan na ng mama.
Wala, at nakatagilid eh.
<laughs> Kala ko nga yan ay wala pong bawas. Mm. Guys, pangatlo ko na ito.
Pero nga, hindi, hindi ko lang.
Hmm? Ayun. Mama?
Hmm. Ayun. Alin? Ah, nandun ba na?
Ito.
Ba't hindi paras ang anghang ng si yung tanim kong yung isang mantalang isang kunang pinagkunan ko na yun.
<laughs>
Isang sili.
Yeah, sili. <laughs>
Aba, grabe ang anghang na yun.
Dito yung puro kulay green pa yun nandito na.
Mm-mm.
Nandito sa likod ay kulay dilaw.
So, mm.
Dahil ikaw?
Okay, dalhin ko na lang din ulit. Ito na lang pamaya, magluluto na lang ulit.
Ba, hindi maalis. Iba yung nakuha ko ngayon samantala yung kangay na hindi.
Ito pa, pa ba na <laughs> ulit ang iyong...
Mamaya sa mama.
<laughs> Ayaw na po ni Papa at naanghang na.
Ba, grabe ka anghang na aking kinain ngayon.
Ano nga ba ito? Maanghang na ito.
Hmm?
Maanghang din ito, kakinakain. Yung dalawa kong kanina nakain ay hindi gaano ito.
Yun yata yung kulay green eh.
Na, <laughs> naanghang na.
Thank you for watching. Like, comment, and share.